초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hindi mo na makikita yung time kapag nagla-live ka. Solo live or party live. Hindi mo makikita sa screen mo. So, ang gagawin mo guys is pupunta ka dito sa baba. Okay? So, di ba, dati nakikita natin dito sa taas, yung sa may ulo ko. Diyan sa may hourly wage. Diyan natin makikita yung time na gumagalaw at naging green, di ba? May ano dyan, parang guhit dati. So ngayon guys, wala na siya. At ang mangyayari guys, para malaman mo na gumagana yung live mo, is pupunta ka sa inyong reward. Okay? So, ito lang yung pindutin natin guys, yung sa baba. Sundan nyo lang ako. Ayan. So, pindutin natin itong rewards. So, ayan guys. Nakita nyo? Itong may square ha. Itong may nakakahon. So, ayun guys. So, ang ano natin ngayon is kung paano malalaman yung time na gumagana yung inyong pag live sa solo live. So, itong sa square guys, nakakahon, di ba? Itong dulo nitong aking daily live, di ba ito? Binigyan ako ng dalawang tag 5K. Ayan sa dulo guys, yung una is isang oras. So, nung hindi ko pa yan ginalaw at hindi pa ako nag-start mag-live, ay 0, 0 po nakalagay dyan. Ngayon, 11. So, ibig sabihin, gumagana yung aking live. So, dyan mo malalaman guys, dahil magka-count yan, kung 60 yan, 60 minutes, hanggang 60 yung counting yan. At makikita mo yan kapag tapos ka na. Maging Makalagay yan dyan guys, receive. Yan is 11. So, magka-count yan dyan pa hanggang maging 60 guys. At yung sa baba din guys, so automatic na rin yan, nagka-count na rin. Kasi 2 hours na yung aking live. At hanggang 120 din yung minutes niya. So, ayan lang palatandaan guys na gumagana ang iyong solo live. So, ayan lang guys muna ang aking update ngayon. So, don't forget to subscribe and share and comment hanggat kaya kong sagutin yung mga tanong based sa aking experience lang guys. So, ayun lang guys. Thank you for watching.
상큼해.